Angelika Panganiban, handang ipagtanggol si Kim Chiu sa patuloy na bumabastos rito. Nakarating na rin sa kanya ang pagsugod umano ni Julia sa aktres na naging dahilan para mas lalong magalit ito at maging prangka sa social media. Iba ang mga Barreto, laman lagi ng balita sadyang nakaharap ng katapat si Julia. Kung hindi kayang makipag-away o magmatapang ng aktres na si Kim Chiu, si Angge ang bahala dyan. Iba kapag may mga kaibigan, grabe kung magtanggol. Ito nga ang ilang komento. Si Gerald ang dapat sisihin. Pinag-aaway ang mga nagiging ex niya. Especially si Kim Chiu, yung pinupunteriya. Napakabait na artista, pilit nilang pinapabagsak. Ano bang hindi nila alam sa ginagawa ng mga yan? Pausbong ng pausbong ang blessing sa kanya. Habang yung mga naninira, ayun, pasira na sila sa kanilang career. Ayon pa sa isang komento. Sa bagay, alam ko na noon pa man na maldita at suplada yang si Julia. May isang insidente na naglalakad ito, may tumawag sa kanya na isang fan. Hindi man lang niya ito pinansin at para siyang bingi na hindi niya marinig ito. Sana man lang kumaway siya o ngitian man lang. Deadma ang ginawa niya. Simula noon, di ko na siya nagustuhan. Maniniwala na ako na totoong maldita. Kita niyo naman yung ginawa niya sa kanyang ama. Nagpapatunay na masama talaga ang ugali. Walang galang sa magulang. Anong say ninyo sa panibagong update na naman?